Hello, mega shout out guys. Malabas po tayo muna guys sa atin mansion. Char, mansion ah. Mansion Parsi 7. Ayan po guys. Oh. Ayan po guys. Ala, may sasakyan palabas. <laughs> Tabi-tabi ka dyan. Ayan guys. Kasi mapunta po kami sa Bakala. Mapunta po kami sa tindahan. Kaya dito po kami. Ay, kabayan. Dito sa Bakala, day. Oo. Oh, oh. Di sa loob, hindi ko alam. O sige, sige, mamaya. O sige, hanapin namin. Len! O sige, sige, alamat. Oh, meron daw bakala. Dali, meron daw sa loob. Halika na. Halika na, meron daw dito. Hanapin natin. Dito daw. Magtanong tayo, meron daw dito eh. Ba't kailangan pa natin lumabas? Mainit. Oo nga naman, no? Ayan, buti, alam niya, buti. Nakita niya tayo. Itanong natin. Bakala saan?
Ah, doon daw.
Saan?
Doon, doon.
Pupunta natin.
Bakala pala dito.
Bakala, may bakala pala tayo dito eh. Naghirap pa tayo lumabas. Hanapin natin yung garden guys, sa taas guys. Oh, yan po guys. Ang atin palasyo, char. <laughs> Kung ano yung doon sa kabila number 1 gate po kami. Dito naman din yung number 2 gate. Ayan! Oo nga no? Eh bakit doon sa kabila wala? Ay, yung ginawa stock room doon no? Yung doon sa kabila, di ba? O kasi may reception pala dito, kaya pala. Ay, hindi natin alam to. Ay, ang ganda pala dito. Ba't ngayon lang natin alam? Ay, siya. Ganda oh. Oo nga na, ba't kailangan pa natin lumabas? Nandito lang pala guys, oh. Ah, diba? Lahat ng kailangan natin is nandito na. O, diba? Coffee. Eh, bakit doon sa atin walang bakala? Assalamualaikum. Okay, makapili din pag may time. Mayroon tayo dito ice cream, pero wala lang laman ng ating ice cream. May tubig. Ah, nandito yung ating mga chocolate at saka soft drinks, guys. So dahil doon banda sa number 1 is wala to doon market na kagaya dito. Dahil ito po ay gate na number 2, kaya dito po ay mayroon po lahat nandito. So dahil ngayon lang din po natin alam na mayroon pala bakala dito, so lagi na lang tayo pupunta. Oo, saan daw tayo pupunta? Sabi ko dyan sa bakala. Sabi niya, bakala sabi niya sa loob, hindi na ninyo kailangan lumabas. Sabi ko, ha? Sabi niyo, dyan. Sabi ko, di ko alam. Saan yun? Sabi, dyan lang. So, dahil nakakita po tayo ng Doritos. So, Doritos po ang ating kukunin. Kasi ito na yung mas madali ngat-ngatin. Ayan, hot pay, ano siya eh, hot. Ayan, nakita na yun dyan pa. Isa pa dyan. Alin bang masarap? Yung dilaw, yung ano. Parang parehas din. Ito rin, macarona, oh, masarap din yun, di ba? Yan, flavor po ng ano, rasa. Rasa. Rasa.
Okay. Tapos, hanap pa tayo. Nandito yung ating mga favorites na mga ngat-ngatin habang tayo nagpupupo. Okay, guys. Okay. Ito guys is para to guys sa mga pamadalian na hindi na market. So, meron pala sila dito. Kumpleto pala sila dito. So, ngayon po natin alam ito na na-discover sa tagal natin ng 3 years na dito sa Parsi na ngayon lang po tayo nakadiscover ng ano. Ito guys, masarap yung torrens. Masarap yung ito guys. Mohamed kama da wahid?
ريال الا ربع.
Riyal ruba?
ريال الا ربع.
Ah, tayo, okay. Riyal aruba. Okay guys. Okay, 125. Ito guys, 1 riyal and 25. Di, meron na tayong 5 riyal. O, diba? So, meron na po tayong 5 riyal guys. Nakakuha na po tayo. Ayan.
May ano pa na ako sabon-sabon.
Oo nga, lahat nga kompleto. Kada Muhammad kam?
ريال ونص.
Real no? 10. Tapos real. O, sige, hanap pa tayo ng iba.
Kano?
120. 120. Ito, maganda tuloy, no? Biscuit, biscuit, oh. Di ba cute?
Ha?
Bito, biscuit, biscuit. Ay, biscuit nga, maganda siya. Hada Muhammad kam? Same, same.
ريال الا ربع.
Riyal ba bardo? Maka ano nga, matikman nga. Potato. Ay, potato pala to.
Ano yan, Pai?
Ito, potato.
Hindi?
Kuha. Try natin.
<laughs> Ang cute.
One ano lang din eh. Ito naman, gambare. Ayoko ng gambare.
Ito.
Patatas ang gusto ko.
Magkano to?
125. Patatas ang gusto ko. O, diba? Nakaipon na naman tayo. Marami na tayong mangat-ngat.
Ay, try natin yung gamba rin ko.
Ayoko ng gambare. O, ito naman yung mga cake. Okay. So, meron pa tayo dito pupuntahan dahil meron pa dito tayo na-discover. Ayan guys. So, dito yung kagandahan guys dahil kumpleto din sila sa mga gamit sa bahay at kumpleto din sila sa mga kinakailangan mo na maluto, kinakailangan mo na kakainin. Diba? Ito naman yung mga bigas at mga pool din sila. Meron din sila mga pool, makarona, lahat kumpleto. Ang mga kakailanganin natin sa bahay ay pwede na po dito natin sila kukunin. Yan po guys. Ito rin oh, kasi di ba may sardinas tayo? Di ba maganda to sardinas? Ano mga kumagkano?
Sali mo na doon. O, sige na. Sa susunod na naman tayo mapunta. Meron din sila mga chocolate guys. Oh. Ayan, mga chocolate at mga chichiryan at mga iba pa.
Kape din, oh.
O, diba? Yung ref nila puno ng ano. Yan guys. Ito yung kagandahan guys. Dahil napakalupit talaga ng tindahan na ito. Maliit lang sila pero napaka-cute. Pero puno ng paninda. Ito yung gusto ko na mini bakala or mini store lang po sila pero kumpleto po sila. Diba? Ito yung simple lang. Dito lang to sa number 2 gate na Parsi po guys. Okay. Ito naman yung 7, 7, 7. Kumuha ka ng biscuit? Biscuit? Oh, wala dito yung biscuit na gusto ko. Ipa, ano mo ngayon sa akin, Len? Magkano?
20.
Ito yung Mari. Hada Muhammad Wahid Riyal Ruba.
ريال.
Riyal Unus? Okay. Riyal Unus daw to, Len. Biscuit. Okay, may real tayo nus. Ayan. Kasi bababa pa naman din tayo ulit, di ba? Ay, meron dito ginger, oh. Ito, 2 riyal. Ito, ginger. Masarap din to, guys, oh. Ginger snack. 2 riyal. Makuha tayo dito na isang piraso. 2 riyal. Okay, Muhammad. Shuf account hada kulo kam. Anong biscuit kinuha mo? Ito, sali mo yun dyan. Okay.
Hindi, wala akong lasa sa akin. Sa ano? 20.
Uy, nandito yung Doritos na mga lalaki, oh. Uy, nakakatuwa.
3, 4, 50.
Nakakatuwa. Ito, wala.
Walang ice cream dito?
Ito, ang gaganda, oh.
50 na ako.
Ito, real, no, si 3.
Naubos ko na lang ng 450.
5. Ayan mo na, may laman pa naman ano ko, yun na lang i-ano ko. Bababa din naman tayo dito ulit, di ba?
Hindi ko magkakatagod doon.
Ayan. Ano yan? Ay, yung ano, yung tawag dito? Patingin. Ay, masarap to. Masarap to rin. Ay, wahada dos.
ريال. ريالين.
To rin, to.
اه.
Oo, to.
فتحتوا اليوم؟
أمس بالليل.
أمس بالليل ما
هذا اليوم يفتح؟
ها؟
هذا اليوم يفتح؟
ها.
Ah, عشان أول ما في.
Kana?
إن شاء الله عشان كده
أمس أمس.
Magkano?
bago dos.
ها؟
Dos yan?
Dos.
Sama ako.
Ayun. هذا هنا.
اه أعرف.
طيب هاتي هذا الثاني.
ريالين ها؟
هذا دوس ها؟ طيب هذا 1 ريال ونص. هيك خلاص هذا. شوف كم كله؟
Easy.
Piste si Muhammad.
بس في 14.
Arbatas? 14. Magkano ko lang sa'yo dyan? May natira ka pa?
Wala na.
Arbatas.
50 na lang.
Hindi, ito na lang. Ito na lang, mama.
أنا ركبت تليفون فأنت خلاص صير من هنا يستلم.
أي موجود. أوكي.
شوف Ah, ito pala yung sinasabi niyang bakala.
Oo. Bago lang daw kabubukas lang kagabi.
Ah.
No, wala sila kompleto na.
Ito yung sinasabi dun sa taas na bakala. No?
Ay, baka nga. Yung ini, ano nila, ini-itching-itching nila.
Pag magtatawa, oo.
Baka.
لا شو ما نقول؟
Magtatawa.
14.
لا
Arbatas. Wala, madre. Ito shoot tani. Nasa mga pilakbat.
هي 14.
Okay.
Magkano?
14.
20 yung akin.
Apa ni Muhammad? Khalas? 14. Matik-matik na yan.
سوي ما ما يجي هذا STC ما يجي.
May. Meji?
في ماذا؟
Mada.
Pwede kasi bisa, Amada, oh.
Mada.
Bisa kasi.
Aisha. Hindi ah? Sanang
ولا فيزا؟
Bisa.
bisa.
ها فيزا ما يمشي.
May mshi? Nah, paano yan yung ano ko wala naman ano.
خلاص انت تجيبه بعد ما مشكلة. انت موجود هنا صح؟
Wala. Ayun, number 1 ano.
طيب
Ano yung ano ko ba? <laughs>
Bilangin mo.
ما في مشكلة.
Para barya kaya hindi na nag-under yung STC, paano
لا
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
pa yan? Yung 10 lang. Magkano ba yan lahat?
11, 12.
12
12, bagi nos. Wala ka na nos.
باقي 2 ريال.
Wala na.
Bagi to real? Mapi muskila Muhammad?
ولا ما في.
Ay, pala. Marajay na siya. Ano na tayo.
أوكي.
Inshallah. Wala na.
Inubos ko dito eh.
Kaya, syukran Muhammad.
أوكي.
Okay guys, mauwi na tayo guys. Hindi nagamit yung ating STC card guys kasi nada yung kanilang machine, yung ating card is Visa. So mauwi na po tayo dito sa gate number 1 kasi doon po tayo sa gate number 1. So yung bakala po guys is bago lang pala, kabubukas lang nila kagabi. Tapos Yun guys, nakabili kami ng chichirya kasi ito lang naman ang life natin. Pag nanonood tayo ng mga drama-drama, nanonood tayo ng mga bagay-bagay, so siyempre naboboring tayo, so kailangan natin mag-adventure. Dito kasi guys, yung mayroon dito kasi buffet, ano ba, buffet kung tawagin na yung parte-parte yan banda guys, sa may pintuan yan. Ayan. Di tapos, pagka nagpa-party-party, dito ay umaandar na parang yung tubig dito ay pataas. Ganun. Di ko alam yung paano explain basta yun. <laughs> Pero maganda siya, pa-promise. Kasi nandito na tayo sa ating tenotoryo. Hindi na tayo malalayuan, di ba? Saka hindi na tayo maiinitan, di ba? Kasi nandito na tayo sa malapit eh. Madali na lang tayo magbaba kasi dito lang sa number ano, dito lang tayo sa number 2, <laughs> number 1. Oh, parang kapitbahay lang din. <laughs> Parang kapitbahay lang din. Kasarap. Kasarap. Muhammad, alay ka bek. Sabi na 31 gate. Ah, wala na yung bangko dito, Len. O, tama yan. Para hindi na maanuhan. Yan po, guys.